For today's video mga ka-Echos, tingnan nyo yung apple dyan, oh. Sobrang sayang, sobrang dami at hinog na, hindi pa makaya kainin.
Guys, oh, sobrang sayang-sayang nito. Sa Pilipinas, isang araw lang ubos na to. Pero dito sa Canada, ewan ko. Marami yung isang buwan. Dami, dami, dami bunga. Ah, red na red. Pa dito, meron pa dito sa taas. May mga bunga pa sa taas. Hmm. Ito, hinog na dito na area. Dito na area is mga hilaw pa. Pero, masarap. At ito. Tingnan nyo guys, oh, dito. Pulang-pula na! Tingnan nyo, pulang-pula na yung red apple. Sarap nito guys. So, ito, tingnan nyo. Daming bunga. Ito dito, hinihintay namin mahinog. I think two weeks or one month. Two weeks lang, no? Okay. Ito, nauna ito hinog eh. Maraming bunga dito, kaya ito, no? Tingnan niyo. Kinain pa ng ibon. So, hindi. Busog na busog yung ibon. Tingnan niyo, ibon, ibon. Apple. Ito yung unang, ano, unang prutas na kinain ni Adan at Eva. Kaya ito ang nangyari sa kanila.
Tapos na.
Yung ate ko, siya ang may-ari ng puno na yan. <laughs> Siya ang naging Ida.
Uy, ayun, landscape lang. Eh, ano ba? Portrait.
Yeah, landscape pa sa daw gadi kasi, uh, yeah, tsaka yan.
Portrait pa yan.
So, okay.
I-landscape na lang.
Oh, ilan